Kampo ni Duterte humiling sa Marcos admin na payagan ang pansamantalang pag-uwi sa Pilipinas. Hiniling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Administrasyong Marcos na payagan itong makabalik sa Pilipinas kung papayagan ng International Criminal Court o I C C ang kanyang interim release. Ayon sa kanyang pangunahing abogado na si Attorney Nicholas Kaufman, humina na umano ang kalusugan ng dating Pangulo, kaya't nahihirapan na itong makilahok sa mga proseso ng paglilitis. Nasa kustodya ng I C C si Duterte simula noong Marso, kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity na may kinalaman sa kanyang kumpanya kontra illegal na droga. Nitong Agosto, muling hiniling ng kanyang kampo ang pansamantalang paglaya at pananatili sa isang hindi pinangalanang bansa habang nagpapatuloy ang mga legal na proseso. Ipinagpaliban ng I C C ang nakatakdang pagdinig para sa kumpirmasyon ng mga kaso na orihinal na itinakda Setyembre twenty-three. Matapos ihayag ng depensa na hindi siya angkop para humarap sa paglilitis dahil sa kanyang kondisyon. Nakabatay umano ang prosesong ito sa opinyon ng mga medical expert kabilang ang isang hindi inirekomenda ng kanyang kampo. Pinahayag din ng kampo ni Duterte na ang lahat ng panig sa kaso, ang prosekusyon, depensa, kinatawan ng mga biktima ay sumang-ayon na kailangang resolbahin ng hukuman ang usapin ukol sa kanyang kakayahang humarap sa paglilitis. Samantala, ipinahayag ng mga pamilya ng mga umano'y biktima ng giyera kontra droga ang kanilang pagkadismaya sa pagkaantala ng pagdinig. Giit nila, may opsyon si Duterte na, ipo- na ipaubaya sa kanyang abogado ang pagdalo sa paglilitis upang manatili ang takbo ng proseso. Ano naman ang masasabi mo hinggil sa usaping ito? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, and mag-comments down below. Muli, Yo Palermo.